Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Chino Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a reader. So ngayong hapon, natutugan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of November two thousand twenty-four for the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and get notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw, na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give information paano kayong gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha. Tunghayan na natin, at alamin na natin, at bubulabugin na natin yan. Angel Spirit, please give information po. There is a Three of Wands, waiting for a soul, waiting for a ship. No, may naghihintay ditong resulta. No, or kakalabasan ng eksena. There's a something hope. No, akala mo wala ng pag-asa. Eto na maaaring matamo mo na kung ano man yung mga bagay na inaasam mo at hinihintay mong resulta. The Star card is something wish coming true. The Star card represents miracles, hope, and healing. No? And there's a something water na dapat uminom kayo ng maraming tubig guys ha. Na may nasisense ako dito na maaaring um, na-dehydrate kayo. And this is something King of, a Knight of Cups. There's a, there's an offer, no? A proposal, engagement, or either there's a something apology. Okay? So this is something the word cover the trouble. May trouble din daw dito, guys. Double clarification with the trouble. Additional messages. And because this is something the Knight of Wands, slowly but surely, no? Kumbaga, maging mahinahon kayo sa kung ano man yung balak or gusto nyong uh, mapuntahan or makuha. We're the King of Wands, so something ambition, so unti-unti mo na makikita yung magiging possibilities. And there is the King of Swords with a mental clarity, no? Bibigyan linaw sa lahat ng eksena. This is something stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo. Yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. No? Yung mga bagay na, na hindi nakakatulong sa ginagawa mo sa buhay mo. Putulin mo na yan. Bisyo, um, luho, alisin mo. There's a Three of Wands. We represent the Ten of Pentacles with a long-term success and long-term best. Nine of Cups. Ay, Nine of Pentacles, sorry. The Nine of Pentacles represent a financial windfall. Na ito na hinihintay mo. Oh my God, ito na yung resulta. No, maaaring, um, kumbaga, May inaantay ka resulta dito pagdating sa trabaho mo. May parating na siya. Or hinihintay mong alis, maaaring makaalis ka na. Magdadala sa ito ng increasing salary or uh, mas mataas na, yun nga, salary. There's a star card represent the Nine of Swords. There's a something anxiety, sleepless nights. Kulang ka sa tubig. Ha? Uminom ka na maraming tubig dito, guys. Nahihirapan kang makatulog. No? There is a Nine of Cups, represent the Hermit card. No, this is a something spiritual. No? Spiritual awakening. No? May mga bagay na mamumulat ka na dito sa mga pinagdaanan nyo dito. Na kailangan mo humingi ng tawad sa ating Panginoon sa lahat ng mga kaguluhan nangyari sa buhay mo. No? Kailangan mo nang kumawala sa comfort zone mo. Masyado nang masyado ka na natatakot sa mga nangyayari, kaya kailangan mo nang um, lumapit sa ating Panginoon para i-surrender lahat. Maraming bigat eh. Mar- nasa-sense ko ang bigat ng nararamdaman mo. Napakabigat. There's a Nine of Cups with the wish fulfillment. Sa mga bagay dito matutupad na. Kapag pinakawalan mo tong ano mo, yung, um, yung bigat na nararamdaman mo, gagaang ka. What is the King of Wands? What is the King of Wands? Represent the Four of Pentacles. So this is something saving money, protect your power, protect your energy. Tingnan mo lagi magiging posibilidad pagdating sa sa paggastos. No, there's a something um, wrong na maling uh, paggamit ng pera, no? May nasa-sense ako dito na kailangan maging wais at listo ka. The King of Swords represent the Seven of Cups, no confusion. Maaring naguguluhan ka, maaring um, hindi mo alam kung ano yung uunahin mong eksena dahil din sa mga nangyari sa iyo from the past. This is something opportunities for you na kailangan mo nang putulin yung mga walang kaugnayan or hindi nagsiserve sa iyo tulad ng luho at bisyo. What is the Three of Wands and the Nine of Pentacles? So this is a magician represent with the power of God, with a manifestation. Kumbaga, unti-unti mo naman ma-manifest lahat ng mga bagay na ano man ang kagustuhan or kahilingan mo, maaring maisakatuparan na yan. There is something, the Fool card, for, a, for a leap of faith, a new beginning coming your, in for you, no? Magkumbaga, sinusubukan na ng pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ka tatatag, no? Kailangan mo maniwala sa sarili mo, sa lahat ng mga pinagdaanan mo, na may pag-asa pa rin na makaalis ka sa sitwasyon mo. There is a something, a Six of Swords with the transition. At unti-unti ka na makakaranas ng recovery, no? Kapag hindi mo minotivate yung sarili mo para makaalis at makalaya dyan sa sitwasyong ginagalawan mo, hindi ka makakaalis. Hindi mo pino-forgive yung sarili mo sa lahat ng mga kamalian, sa lahat ng mga pinagdaanan mo. Bagkus parang mas lalo kang natatakot na sumubok sa, sa mga bagay-bagay. Dapat kailang, kaya mong um, lumaban, kaya mong um, sumugal sa eksena sa sarili mong pamamaraan, no? Hindi mo kailangan um, labanan yung yung um, kaisipan mo sa lahat ng nangyayari. Maraming delusion kasing na pumapasok sa isipan mo. Kaya parang natatakot kang ilaban yung gusto mong ilaban. No, ganon. What is the word career? Because the Nine of Cups. So this is the Four of Wands, something celebration. There's a twin flame energy, guys, no? With a wish coming true. So sinasabi dito, there's a wish fulfillment, wish fulfillment, wish fulfillment. So ma maaaring maisakatuparan mo to at babaguhin ang mundong ginagalawan mo. Kailangan mo lang ayusin yung pamamaraan mo. What is the King of Pent uh, King of Wands and because the Four of Pentacles? So, nire-represent with the judgment. Pay attention to your dreams. No? Pinapaalalahanan ka ano ba talaga intentions mo sa buhay mo, yung purpose mo sa buhay mo. At kailangan mo dapat tinitignan mo yung sarili mo five years, ten years from now kung asan ka na sa situation mo. Lagi mo titignan yung magiging possibilities. What is the King of Swords and of course, uh, Seven of Cups? Represent the Page of Wands. Dito papasok mga ideas, good, good ideas, good news, no? Kung kaya mo nang putulin at alisin yung mga nagsisilbing balakid sa pagtupad ng pag-abot ng pangarap mo. Kailangan mong alisin ang bisyo, alisin yung luho, at inggit sa katawan mo. What is additional messages for the outcome? Ang, ang pinaka-outcome is something to observe with the decision that you need to make. Kailangan mo mag-decision dito. There's a the King of Pentacles with the security. Maging secure ka sa mga pinaghirapan at pinagpaguran mo. And there's a the Queen of Wands, something confident. Kailangan mo rin i-boost yung confident mo, kumpiyansa, lakas ng loob, at Three of Swords, no? There's a something pain na pinagdaanan mo or there's a something insecurity inside you na kailangan mo na palayain, no? Maraming kang insecurities, no? So let's see what is additional message. Kasi iba yung plano sa'yo ng ating Panginoon. Iba yung kaganapan na nangyayari sa ibang tao. Kaya wag mong kino-compare yung sarili mo sa situation mo ngayon sa sitwasyon ng iba. Dahil iba yung pagdadaanan mo sa pinagdadaanan nila. So let's see. What is additional messages about sa finances and career? There's a Hangman. You're feeling stuck, no? You're feeling stuck at this moment. This is the Five of Cups, something regret. Na maraming pagsisisi at panghihinayang. Ganun talaga. You need to moving forward. There's a Wheel of Fortune turning back to your favor. At iikot rin yung kapalaran na maaaring pumabor din sa iyong sitwasyon. Kailangan mo lang maging mautak at maging wais sa paghawak at pag-manage ng pera. Ibig sabihin dito, sinasabi nga with that Wheel of Fortune, this is something, uh, word, nag-represent with a word then, no? There's a destiny to happen. So, ibig sabihin, what goes around comes around. Kung ano yung mga bagay na ginagawa mo, yun ang ibabalik sa'yo. There's a something consequences behind the scenes, no? Lahat ng mga bagay mo ay impact din at reflection ng ginawa mo. Pagdating sa love life, there's a King of Cups. So, there's a devoted supportive person, no? Itong person na to, mahal na mahal ka.
And there's an Ace of Wands, something in new project, new plan. So, dito papasok mga panibagong plano nyo sa isa't isa. At mga uh, kagustuhan nyo maisakatuparan. There's a Seven of Swords, no? There's a sneakiness and cheating, lying. Mag-ingat lang kayo na sa likod ng mga kaganapan na yan, kumbaga, merong inggit na nakasubaybay sa'yo. There's a something evil eye. So, pagdating sa inyong relationship, may pilit na sisira, may pilit na hahatak sa inyo pababa. Mag-ingat kayo. There's a something mental, uh, mental, um, toxic, no? May ganong eksena. And there's a something, a crab mentality. Additional messages. Pagdating sa health, there's a tower moment for a major changes, no? Kumbaga, unti-unti na magbabago lahat ng kaganapan sa'yo. May mga part na masisira, may mga part na mabubuo. It's a part of your journey, no? And because this is something, the Seven of Pentacles with the harvest time. So, kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, magre-reflect sa'yo yan, even sa health mo. No? Kung masyado mong inabuso yung sarili mo sa pagtatrabaho, sa bisyo, sa kung ano man yan, lahat ng mga bagay na yan, magsasuffer ka or magiging maganda ang kahihinatnan mo. Kaya, just be wise. And of course, um, being contentment, no? Sa kung, kung ano man yung mga bagay na meron ka, ganun yon. Mag-ingat lang kung uh, paano mo kokontrolin at babaguhin ang sistema or eksena na ginagalawan mo. What is the magical fairy messages represent what? There's a walking away. See? This is something unhealthy, leave the unhealthy situation behind. So see, kung hindi mo papakawalan yung sitwasyon mo, hindi mo makikita ang uh, bagong magbubukas, no? Bagong pinto ang magbubukas para sa'yo para makita mo ang tunay na resulta at nilalaman nitong eksena. Ganon. Diba? And because this is something, get some exercise. Now, get some, kumbaga, polish your skills, enhance your abilities. Kailangan mo palawakin ang katal- katalinuhan, kaisipan mo sa lahat ng mga bagay na ginagalawan mo. Kasi ikaw yung mismo magpapayabong at magpapalakas ng sarili mo. What is the synchronicities? The world. No? At there's a something universe rather. Babaguhin ang mundo ginagalawan mo and there's a something friends. Mas bata ka pa sa, uh, mas bata pa yung person mo sa iyo or mas bata ka sa person mo. And there's a resilience, no, pagtsatsaga. Kung hindi ka, sa resilience, sorry, resilience. Kung hindi ka magtsatsaga sa kung ano man ang meron ka ngayon, hindi mo yan mapa, hindi mo yan mapanghahawakan sa mga susunod na eksena at sa susunod na panahon. Di ba? Kunin mo, kunin mo, kunin mo, kunin mo. Additional messages for Yin and Yang Oracle card.
There's a transformation na unti-unti na magbabago lahat ng kaganapan sa buhay mo. And there's a something memories, no? Lahat ng mga bagay na yan, magiging kwento na lang yan. Tatatak yan sa'yo. Dahil lahat ng mga bagay na yan ay pag, pagdadaanan mo na lang. No? And this is something, a truth. No? Lahat ng mga bagay na inilalantad sa'yo ay pawang katotohanan lamang. No? Walang kasinungaling at walang itatago sa'yo ang ating Poong Maykapal. Ipinapakita lang sa'yo ano yung magiging bahagi ng uh, kapalaran mo. So let's see what is the Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. And because this is something a legal matter. O see, may usapin pa ba sa legal, no? Merong mga utang dito, mag-ingat kayo. And because this is something mas, mag-ingat ka sa mga nagbabalat kayo, no? Meron ditong eksena na nagkukunwari at nagsisinungaling behind your back. And there's a shape shifter. So see, meron dito nagbabalat kayo. Meron dito nagpapanggap, mag-ingat din kayo. What is additional messages with an angel's answer? With an angel's answer represent what? No. Marunong ka dapat humindi, ha? Hindi puro oo, oo, oo. And there's a something if you believe. Basta naniniwala ka sa sarili mo at sa kakayanan mo. And there's a big happy changes coming in for you, but you need to let go. Di ba? Kailangan mo pakawalan, bitawan. Dahil hindi ka, kumbaga, kung hindi ka marunong magpakawala, hindi ka rin marunong tumanggap. Tandaan mo yan. What is the chakra messages? And because this is something bittersweet. Kung may pait, may tamis ang tagumpay. Diba? And because this is something workaholic. See? see? Kumbaga meron dito, kumbaga sinasabi dito na na kapag uh, nakatutok ka sa trabaho, na masyado kang nakatutok, and there's a growth, na magkakaroon ka ng growth and expansion. What is Archangel Michael messages? For Archangel Michael, messages for you. For Archangel Michael, you created, uh, your home is protected by angels, no? Ang iyong tahanan ay protektado naman ng ating mga gabay. And use your imagination and you see the answer. No? Gamitin mo daw ang intuition at makikita mo ang resulta at nilalaman nito. No? Kung magagamitan mo mas malawak na kaisipan at makakapag-create ka ng mga new ideas, new plans, di ba? And because this is something dragonfly with a transformation. Unti-unting magbabago, unti-unting magde-develop lahat ng mga bagay o kaalaman mo dito. May mga mag, may meron dito magkakaroon ng um, unlock knowledge, and this is something a fire with the transmutation and purification, paglilinis, no? May mga part dyan sa buhay mo na lilinisin ka, aalisin ka sa mga tao na nasa paligid mo at sa sitwasyon na ginagalawan mo. Dahil hindi mo malalaman na to- ang totoong um, nasa paligid mo kung hindi mo malalaman ang totoong ugali at totoong intention nila sa'yo. What is the energy represent what?
There's a uh, door to the personal healing and happiness. Bukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan. And there, there's a the sun card with a pure, pure positive outcome. At magiging maganda ang kalalabasan nito lahat ng eksena na to. At sinasabi dito, there's a blossoming abundance. Ngayong buwan na to, ay ito ang pag-uulan ng biyaya sa iyo. What is additional messages with Montology? For Montology, expect the powerful change, no? Mag-expect ka ng mga biglaang pagbabago, biglaang lakas ng finances, biglaang bulabog. And this is something, don't let your pride get on your way. No? Alisin mo yung ego drama dahil isa yan sa magiging blo- blockages para hindi magtuloy-tuloy ang swerte sa'yo, no? What is additional messages? And there's a failure, no? Kumbaga, marunong ka dapat tumanggap ng pagkakamali at uh, kabiguan. Dahil lahat ng mga bagay na it, it's an opportunity to learn something, no? And there's a denial. I-acknowledge mo yung fear, replace mo yan sa awareness. Hindi sa natatakot ka, nangangamba ka lang sa magiging posibilidad ng mangyayari, no? Kumbaga, ang nangyayari kasi dito kaya hindi mo magawa isang bagay, no? Kasi natatakot ka. So, kailangan um, i-let go mo yung fear na yan at um, kumbaga magtiwala ka with the God hands, no? For um, Romance Angels, represent a past life relationship, no? May kinalaman din dito about sa nakaraang buhay ninyong dalawa ng person mo na maaaring konektado kayo. There's something soul ties, soulmate connection, and twin flame. And this is something let go of control issues. Napakawalan mo yung mga bagay na hindi mo kontrolado. Hindi mo kailangan pilitin yung isang bagay na para lang malaman mo, para lang hindi mo ma, hindi ka um, hindi ka magkamali, no? Kumbaga, kailangan mo matuto sa lahat ng bagay na yan. And there's a heart desires, no? Kumbaga, lahat ng mga bagay sa'yo kailangan nasa puso mo. Susundin mo yan kasi ang ating Panginoon nakikipag-ugnayan tayo with the heart, with the intentions, with the feelings, emotions, no? What is Archangel Raphael messages? And there's an alternative medicine. Meron dito alternatibong medisina tulad ng mga healing waters or um, kumbaga meron din ditong mga herbs and uh, herbs po na makakatulong for your health, for detoxifications. And there's an have faith, no? At yung pananampalataya at tiwala mo, yan ang magpapagaling sa'yo. What is additional messages with an angel spirit guides? And of course, sinasabi dito, there's a star waiting with um, uh, transmutations, there's an activations, may lahat ng mga bagay nito ay uh, kaakibat ito ang kahilingan at katuparan. And this is something, the Seven Star Sister, walang pinagkaiba with the Seven Archangels na gumagabay at pumoprotekta sa iyo sa lahat ng kaganapan sa buhay mo. At ito ang mga bagay na tumutulong sa iyo para mabago ang landasin na ginagalawan mo. For Jesus Loving Quote said, Anong, anong chika with the Jesus Loving Quotes? Blessed are they that the hear the word of God and keep it. So see, binibless daw yung mga taong naniniwala sa salita ng ating Panginoon. Yan yung mga bagay na pinagkakalooban ng biyaya at pagpapala. Let's see what is an angel's number.
Angels number represent twenty zero two by the void. Kailangan mo tigilan, iwasan, at tapusin. You have a more control over your life that you realize and learn, execute what interests you. Turn things around, it get better with time. There are plenty of friends to make, so chill out, having fun, and open out, go outside. No, see? Kumbaga, kailangan mong mag-disconnect, no? From the world, um, kumbaga from um, surroundings, no? Environment. Dahil lahat ng mga bagay na yan, baka isa sa nagiging balakid para mas mag-refresh yung utak mo na makaisip ng mga bagong ideas at mga bagong plano na makakatulong sa'yo sa pag-abot na mapag-abot ng pangarap mo. What is the messages of life? There is something information with um welcoming happiness. Divine love is a manifesting in me, through me and around me. It attracts all that I need to benefit from my soul. As I work increase of an inner light, I evolve into an imitations of love, joy. To the to I reap, I welcome the happiness and beauty of all that I have sown. So see, wini-welcome ka na dito. Tanggapin mo ang kaligayahan at katuparan sa lahat ng mga pangarap mo dahil ipagkakaloob nga ngayong buwan na to. So guys, this is a monthly gabay for the month of November two thousand twenty-four for the sign of for the sign of Libra. Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!